Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning, good morning mga idol. Ngayon po ay nandito tayo sa aking taniman sa bana. Ito na po yung aking mga sitaw na tanim. Yung mga bagong sitaw ko po na tanim dito sa kabilang side, yan po, malaki na rin po sila. Tapos po, yan po yung talong, yung aking Fortuner. Malaki na po. Malapit na po magbulaklak yan. Tapos po yung mga okra, yan po, marami pong bunga. Kalabasa. Tapos po itong mga talong, marami pong bunga. Yan. Ito po yung mga tanim ko dito ngayon. Yan, tabi-tabi lang po yung bunga niyan. Tapos po nakakabalot yan para hindi po sila makagat ng insekto. Yan po yun. Kasi nga po hindi man ako nag-spray ng gulay. Kaya yan, binabalutan na lang po para hindi makagat ng insekto. Yan. Uy, ang daming bunga. Ang daming nakabalot. Kaso lang maraming laglag na balot. Yan. Tapos po, ito po yung aking saging. Uy! Bah, meron na po palang puso yung aking saging. Yung aking saging po ay may puso na. Yan, ang laki po ng puso ng aking saging. Ito pong saging na to ay tindulan. Yan po. Yan. Pagka po ganitong basag yung tindulan, yan po, malaki po yung bubunga nito. Malalaki po ng magiging bunga nito at saka sigurado po mahaba yung buwig niyan. Kasi nga po yung puso napakahaba. Bali dalawang puno po yan. Yung kaso nga lang yung isa, hindi po nagtagumpay yung isa. Pero may panibago siyang nasuwi. Yan po. Ito po yung aking saging na tindulan. Ngayon po eh, narito tayo sa likod ng bahay ni Boss Mike. Ayan. Ito po yung mga talong ko dito. Ang dami pong bunga. Kaso nga lang po, medyo maliliit pa sila. Pero pwede na rin po siguro yan na ilaga. Maliliit pa lang po, pero napakarami pong bunga. Yan po yung mga talong ko dito ngayon. Tapos po pumitas din po ako ng konti. Yan. Ilang piraso po kasi maliliit eh. Bali sana to, pa mga ilang araw pa to para mas lumaki. At saka para naman. Ito po, pilit na pilit lang po ito. Pilit na pilit lang po yung pagkakapitas nito kasi nga yan, hindi lang makatanggi. Yan po. Pero pwede na rin po yan. Mas masarap nga po yung ganito kalaki. Panlaga. Panlaga, pamprito. Kaso nga lang, pantorta, alanganin po ito. Maliliit. Masarap lang po dyan yung nilaga. Sasawsaw sa buro o kaya halubaybay. Halubaybay na masarap. Yan, masarap po dyan. Yan po yung aking talong dito. Nakatanim lang po ito sa likod ng bahay ni Boss Mike. Ayan nga po. Talong.